Tanong ko lang, bro, kay kung nandiyan si Brother Wendell, kasi balak kong i-deliverance yung bahay namin. Tama po ba na isang oppression yung palaging nawawala ng aming tahanan? Bagay, pera, lagi na lang sa aming bahay nawawala. Wala po talaga kahit sa amin walang makapagsabi dahil wala mang ebidensya. Saka imposible naman lagi kahit nakatago na, nakasealed, <laughs> nawawala pa rin. Napag-alaman ko kasi yung bahay namin, nilagyan pala ng tatay ko ng mga coins sa bawat kanto ng bahay namin. And ayun, although napanood ko naman, Brother Jando, yung mga guidelines mo regarding sa deliverance, pero pwede po ba ako makahingi ulit ng kahit a little advice again para sa ano po ba yung sunod-sunod na proseso bukod doon sa napanood ko kasi yung paggamit mo ng pagturo mo ng paggamit ng mga sacramentals. Pero yung ano ba, bro, yung pagsunod-sunod, paano ko gagawin i-deliverance yung bahay namin?
Tinanong ko talaga yan kay Father Winston Cabading dahil may case noon na yung kahit si Father Darwin may kaso din na yung napakalaki, millions talaga na pera na inilagay nila sa napaka-safety na lagayan na sila lang ang nakakaalam. Wala nang iba, ngunit biglang nawala. At hindi lang isang bisis nangyari yan, kundi maraming bisis. Meron din mga kaso na lumapit sa amin tungkol diyan. Infestation ang kanilang bahay. Sabi ni Father Winston Cabading, Order of Preacher, isang exorcist, dapat ang manguna diyan talaga ang exorcist mismo. At may ritual na formula ng ritual sa exorcism na ikuman sa fallen angels na nangnakaw ng salapi ba o ibang mga bagay na muling isauli. May ritual sa ganyan. Kaya dapat ang gumagawa niyan ay exorcist na talaga.
Ay, hindi ko ba pwedeng ipa-renovate ang bahay hangga't di siya na-exorcise? Paano po ba yon? Pwede ko po ba siyang ipa-renovate kahit hindi pa siya na-exorcise yung bahay namin?
Kung makakontak kayo ng exorcist sa diocese o malapit ng diocese ninyo, mas mabuti na bago niyo i-renovate, I-break ang consecration ng bahay sa pamamagitan ng exorcist at i-deliverance and then muli niyang i-bless
Oh,
bago ang isinagawang renovation. Kung maaari, sabihin ninyo sa exorcist na iyon ang mga kaganapan na nangyari sa bahay at may formula na ikuman ang fallen spirits na isauli yung kinuha nila.
oh.
So, mas mabuti na unahin yan.
Okay, sige Bro Wendell. So hindi pala talaga matutuloy yung renovation namin. So thank you, Bro Wendell. Napakagandang advice niyan. Okay, God bless all of you, Brother Wendell.